Patungo sa Timog Silangang Asya, Timog Vietnam. Makikita sa harapan ang palay, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong labing siyam animnapu't anim. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang ngalan ng bansa nito, gayon din ang denominasyong limang dong. Itong isa, Pilipinas. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng isa sa mga bayani ng Pilipinas na si Marcelo H. Del Pilar. Ito ay gawa noong taong labing siyam walumpu't anim. Makikita naman sa likuran ang isang haribon na mayroong denominasyong limampung sentimo. Itong isa, Pilipinas muli, Marcelo H. Del Pilar, labing siyam walumpu't anim, limampung sentimo. Dito naman, galing muli ito ng Pilipinas. Ito ay gawa naman noong taong labing siyam siyamnapu't dalawa. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng isa sa mga bayani ng Pilipinas na si Juan Luna na siyang gumawa ng Spoliarium. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang paru-paro na tinatawag na Graphium elaioides. Ito ay mayroong denominasyong dalawampu't limang sentimo. Galing muli ito ng Pilipinas. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't tatlo. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang sanga ng Nara na mayroong denominasyong limang piso. Bago lumabas ng Pilipinas, ito, dalawampu't limang sentimo. Makikita sa harapan ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong dalawampu't limang sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't apat. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang dating logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ginamit mula noong taong labing siyam siyamnapu't tatlo hanggang taong dalawang libo't sampu. Patungo ng Hilagang Amerika, Estados Unidos. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Franklin Roosevelt. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't apat. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ng mga sanga ng dalawang uri ng puno na mayroong tangway o torch sa gitnang bahagi ng barya. Ito ay mayroong denominasyong isang desimo. Itong isa, Estados Unidos, Franklin Roosevelt, dalawang libo't labing dalawa, markang D, gawa sa Denver, isang desimo. dalawang libo't labing lima, markang D. Estados Unidos, isang desimo.
Estados Unidos ulit, dalawang libo't labing lima, markang P, gawa sa Philadelphia. Isang desimo ng Estados Unidos. Estados Unidos ulit, dalawang libo't labing lima, markang P, gawa sa Philadelphia. Isang desimo ng Estados Unidos. dalawang libo't labing pito, markang D. Estados Unidos, isang desimo. Dito naman, galing muli ito ng Estados Unidos. Makikita naman sa harapan ang kauna-unahang pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Ang denominasyon ay isang kapat na dolyar. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang satelita o salipawpaw at isang astronaut na nagpapakita sa estado ng Ohio. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't dalawa. Pabalik sa Asia, Timog Korea. Makikita sa harapan ang isang uri ng ibon na tinatawag na Manchurian Crane at ang denominasyon nito sa wikang Koreano. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang ngalan ng Bangko Sentral nito na mayroong denominasyong limang daang won. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't isa. Patungo sa gitnang silangan, Bahrain. Makikita sa harapan ang sagisag ng Bahrain, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't sampu o Hijri labing apat at tatlumput isa. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang payak na disenyo na mayroong denominasyong isandaang fils. Galing muli ng gitnang silangan, Saudi Arabia. Makikita sa harapan ang sagisag ng Saudi Arabia. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang denominasyon nito sa wikang Arabe. Ito ay mayroong denominasyong limampung halala. Ang taon ng paggawa nito ay taong labing siyam pitumpu't dalawa o Hijri labing tatlo siyamnapu't dalawa. Dito naman, galing muli ng Saudi Arabia. Ito ay gawa naman noong taong dalawang libo't labing anim o Hijri labing apat at tatlumput walo. Makikita muli sa harapan ang sagisag ng Saudi Arabia. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang denominasyon nito na nakasulat sa mga wikang Arabe at Ingles. Ito ay mayroong denominasyong dalawampu't limang halala. Itong isa, Saudi Arabia muli, dalawang libo't labing anim o Hijri labing apat at tatlumput walo, dalawampu't limang halala. Itong isa, sagisag ng Saudi Arabia, limampung halala. Itong isa, Saudi Arabia muli, Limampung halala. Dito naman galing naman ito ng Saudi Arabia. Makikita sa harapan ang kasalukuyang hari ng Saudi Arabia na si Haring Salman. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang denominasyon nito sa mga wikang Arabe at Ingles. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing-anim o Hijri labing apat at tatlumput walo. Ang denominasyon ay isang riyal. Dito naman, Australia. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong labing siyam walumpu't pito. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ng isang hayop na tinatawag na Peter Tail Glider. Ito ay mayroong denominasyong isang sentimo. Patungo naman sa Hilagang Amerika, Canada, makikita naman sa harapan ng ikaapat na larawan ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ng isang dahon na nagpapakita sa ika-isandaan at limampung anibersaryo ng Canada. Ito ay mayroong denominasyong sampung sentimo. Pabalik sa Timog Silangang Asya, Singapore. Makikita sa harapan ang sagisag ng Singapore, gayon din ang ngalan ng Singapore sa mga wikang Ingles, Malayo, Tamil at Intsik. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing tatlo. Makikita naman sa likuran ang paliparan ng Changi na mayroong denominasyong dalawampung sentimo. Dito naman, galing muli ito ng Singapore, dalawang libo't labing lima. Paliparan ng Changi, dalawampung sentimo. Ito pang isa, Singapore, dalawang libo't labing anim, dalawampung sentimo. Ito pang isa, dalawang libo't labing pito, dalawampung sentimo. Isa pa. Tila pawang duplicate ang aking nakukuha sa lungsod ng Pasay. Ito pang isa, dalawang libo't labing walo.
dalawampung sentimo. Ito namang isa galing ng Singapore. Ito ay gawa naman noong taong dalawang libo't labing tatlo. Makikita naman natin sa harapan ng sagisag ng Singapore. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ng isang daungan na mayroong denominasyong limampung sentimo. Ito naman, dalawang libo't labing anim. Daungan, limampung sentimo. Dito naman, sagisag ng Singapore, dalawang libo't labing pito. Daungan, limampung sentimo. Dito naman, Singapore pa rin ito. Ito ay gawa naman noong taong dalawang libo't siyam. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ng isang bulaklak na mayroong denominasyong isang dolyar. Ito namang isa, dalawang libo't labing apat. Makikita naman sa likuran ang isang Merlion na mayroong denominasyong isang dolyar. Isa pa, dalawang libo't labing anim. Merlion, isang dolyar. At ang pinakahuli sa lahat na aking nakuha noong ikalabing isa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Singapore. Ito ay gawa naman noong taong dalawang libo't labing pito. Isang dolyar. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga baryang aking nabili sa mga lungsod ng Maynila at Pasay noong ikalabing isa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay itong sampung prangko ng Madagascar. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking nakuha sa mga lungsod na yaon. Makita muli tayo sa ika-apatnapu't tatlong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.